Ayoko pang mamatay. Gusto kong mabuhay ang aking anak.
Ang anak ninyo ni Edmond. Totoo ba yun, Gina?
Marami akong depekto sa buhay. Pero hindi ako sinungaling. Alam mo yun. Walang kasalanan si Edmond. Tinukso ko siya.
Doon siya nakatira. Halika kayo. Samahan ko kayo. Naku, pero mag-ingat lang kayo kasi mainit ang ulo. Biro mo kanina nung sabihin ko sa kanya na ihatid ko na ang sulat eh. Sininghalan ba ako? Eh bakit daw ba wala pa kayo? Baka daw ibinulsa ko yung pera kaya hindi kayo nakarating. Halika kayo, pinagpapasensyahan ko na lang yan. Halika kayo. Ayan ang kwarto, oh.
Salamat, Aling Bianing.
Eh, biro mo, hindi na ako nakapaglaba. Hindi na ako nakapagplantsa. Pinagbintangan pa ako.
Mabuti naman ho, dinadaan niyo na lang sa pasensya.
Eh, pero kung hindi niya ako inutusan, eh di, sana kumita ako sa aking paglalaba.
Eto ho.
<laughs> Salamat, ha.
Salamat, tita. Kanina pa kita hinihintay. Alam kong hindi niyo ako matitiis. Hirap na hirap na ako. Tita, patawarin niyo ko. Alam kong ako may kasalanan ng lahat. Winasak ko ang buhay mo. Kaya ito, pinaparusahan ako. Pero alam kong tutulungan mo ko, hindi ba, tita? Ayoko pang mamatay. Gusto kong mabuhay ang aking anak.
Ang anak ninyo ni Edmond. Totoo ba yun, Gina?
Marami akong depekto sa buhay. Pero hindi ako sinungaling. Alam mo yun. Walang kasalanan si Edmond. Tinukso ko siya. Ako ang masama.
Bakit mo ako naisipang ipatawag? Sinasariwa mo lamang ang sakit ng mga nangyari.
Sino pa bang matatakbuhan ko? Umuwi sa probinsya ang inay nung malaman niya ang kalagayan ko.
Pinandirihan niya ako at ikinahiya. Naisip kong hindi mo man ako mapatawad. Sigurado akong hindi mo matitiis ang anak ni Edmond. Para mo ng awa, Tita Rosette. Iligtas mo ang bata.
Gina Rose. Yun ang ipapangalan ko sa bata, Rosette. Habol sa palayaw nating dalawa.
Gina Rose. Hindi ba siwa? Parang dalawang buong pangalan. Eh kung gawin mo na lang Jean Rose, hindi ba mas maganda?
Jean Rose. Mas maganda nga. Tita Rosette, gusto ko ikaw ang maging ninang ng anak ko, ha. Ituring mo na rin siyang parang tunay mong anak.
Gina, alam mo, naghihintay lang ako ng pagkakataon para sabihin sa'yo ito. Gusto ko sanang ampunin ang anak mo.
Tita Rose, dahil ba anak din ito ni Edmond?
Oo at hindi. Oo, dahil may malasakit ako sa bata. Hindi, kasi inaalala ko rin. Baka hindi mo makayang alagaan siya mag-isa.
Magkakahiwalay kami ng baby ko.
Gina, bata ka pa. Marami pang magagandang pagkakataong nag-iintay para sa'yo. Mabuti na rin yung walang nakakaalam na isa ka ng ina.
Ang kabutihan ay ililihim sa tao. Pero ang dumi madaling nahahalungkat.
Eh sino mag-aalaga sa anak mo habang ikaw ay nagtatrabaho?
Bakit ko nga naman ibabando sa buong mundo na disgrasyada ako? Kung sa bagay, Tita Rosette, may punto ka. Kaya lang, susubukan ko munang alagaan si Jean Rose. At kapag talagang hindi ko na kaya, kung kinakailangan, sa'yo ako tatakbo para humingi ng saklolo.